Hello guys! So flex ko lang po itong father ni Coach Frank na stroke po ito noong February and ang matindi po yan, talagang grabe, no?
Ano sabi mo pa? Ano sabi mo? Bago?
Hindi siya na-bedridden na po ito, hindi siya makalakad.
Nag-iistorya ka ba kasi bago? Ano to?
Tapos po, lagi siyang inalalayan.
Pa?
So actually, naka-wheelchair pa po ito.
Pa? Ano sabi mo sa bago?
Okay? So yun, pinupunasan lagi ni Coach Frank kasi nga hindi siya makatayo. Pero after applying po ng Quantumin Plus, so pinahiran niya ni Coach Frank din. Lahat po ng tubig na iniinom niya, pinapatakan po ng Quantumin. So yun nga. Nung una binigyan namin siya ng mga sample lang para makarecover kaagad. So ang maganda sa kanya, sobrang bilis ng kanyang recovery. Okay? So tinuloy-tuloy lang na paggamit ng Quantumin Plus. Kasi ngayong taon lang po ito, ngayon 2023 lang. So nung pinagamit nga ni Coach Frank ng Quantumin Plus, sinunod niya yung instruction kung paano gamitin. Kasi guys, kapag na-stroke, ang gagawin mo lang nito is papatak mo sa bibig. No? Every 2 hours, pipindot ka ng 5 sa bibig hanggang 10. Then lahat ng inumin niya, yung papatakan mo. Pati yung mga kasukasuan, papayaran mo. So, after niya nga, pag-apply ng Quantumin Plus, ito na siya ngayon. So, nakakalakad na siya. And yung dating bedridden, naka-wheelchair, okay, lumakas bigla, no? Okay. So, yan, nung una, ano pa lang yan, ilang weeks pa lang yan, nung paggamit niya, medyo nanghihina pa nga talaga. So, pero at least nakakatayo na siya. Okay, so, ang edad niya guys is nasa 85 years old. So, ayan na siya, oh, kasama na ni Coach Frank, naglalakad na. And lumakas na, no? Okay, sabi ko nga is pagamitin pa ng Q-Green, okay, para lalong lumakas. So, hanggang ngayon guys, ito si tatay ni Coach Frank ngayon na nagkukudkod na ito ng nyug, nagluluto na ulit. Lumakas na ulit, no? So, okay. So, salamat sa produkto ng Quantumin Plus. So, yan, nagkukudkod na siya, marunong na magluto. So, sa mga gustong mag-order niyan, nasa link sa baba. So, i-click nyo lang yung link at papadala namin sa inyo cash on delivery yung isang bottle ng Quantumin Plus. At pwede kayo maging distributor sa inyong lugar at kayo na rin mag-supply. Okay? So, napakarami po niyan mga video testimony dito sa aking page na to. And like and share na lang guys and comment down below sa mga interesado pong gumamit din ng Quantumin Plus at itry sa inyo at napaganda po nitong pangregalo. Okay? At gamitin nyo rin syempre pang iwas sakit kasi mahirap magkasakit lalo't ang daming virus ngayon, di ba? Napaka-the best po ang Quantumin.